Oh, video tayo habang naglalakad dito sa ano, mapupunta tayo sa Jumu'ah Salah. Medyo malayo. Pinanggalingan natin medyo malayo. Halos eh aking kinabenta yung ano, abot sa dalawang libong hakbang bago makarating dun sa pagsasalahan. Ah, kaya maganda rin yung ganitong nagkakataon na wala tayong sasakyan. Tayo naglalakad lamang. Eh, napakaganda kasi malaking biyaya ito. Eh, ayan oh. Ato na dito sa Islam na yung bigay na gantimpala dito ay ano, maabot ng kung ilan, kung ilang hakbang yung ano, naihakbang hanggang doon sa salahan. Ay ano, ayun ang bilang ng gantimpala. Tulad dito, may abot sa mga dalawang libong hakbang. Kaya ang ating gantimpala sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aabot ng ano, ng dalawang libo na hasanat. At ayun ay nasa sa ala na kung padadamihin pa niya lalo ang ating gantimpala. Kaya ito rin ang kagandahan, lalo na ganito, sakripisyo pa dahil sa napakainit na lugar. Kaya ano, malaking bagay ito. Kaya pagka wala sasakyan, wala, wala tayong masakyan, maglalakad tayo. Napakainit, lalo na ngayon, sobrang init ngayon. Ang temperatura ay napakainit, tapos mainit pa yung hangin. Eh, ang busog naman tayo sa magiging gantimpala sa kabilang buhay. Kaya ano, patuloy tayo magsala, lalo na itong Jamwa. O sige, maraming salamat sa inyo lahat.